Saan mo may naka-stand pala di ano? Mamaya.
Kayo na mag-ano ni Mama.
Kayo muna, ma. Kasi hindi tayo kasya dyan. Alam niyo naman eh, pagbag.
Ayun.
Kayo muna, ma. Pa.
Sige. Hawakan mo, baka mo sa
Kasi hindi tayo kasya.
Yung ano lang, pindutin niyo yung green.
Sige.
Pwede makagi pa.
Sige.
Ito.
Doon ka muna.
Hindi makaagi sa Manila.
Hindi, mamaya na kami.
Ayun, nakaano.
Paano makabukas kami mamaya?
Sige, bubukas naman yan.
Ito. Dapat pala, hindi mo ako sa papa na ano.
4, 4, 4.
Ay, hindi pa. Please. Hindi kasya pa tayo?
Parang tayo.
Dili, may passport. Tatawid tayo.
May basta pala. Kaso nga lang, hindi ko alam kung sa titigil pa yun dun sa...
Wala pa. Hoy, wala pa.
Pero pwede palabas. Yan ticket na yan.
Yan na, tara na.
Oh my God. Buti na natin lahat.
Ito makakapila
Ako lang taga-video. Ako lang taga-video.
Maganda papasok tayo dun.
Saan?
Akala ko doon.
Pwede din doon. Dito na lang. Malapit to eh.
Ah, para malapit-lapit dito.
Pwede naman di. Oh, dyan na lang tayo.
Mamaya. Naka-green na yun. Naka-green pa eh. Naka-green pa. Ayaw. Yung may lata doon lagayan ng ubos na sigarilyo.
Ay, yan pala. Tama pala.
Ano yung bubulong tayo?
Ito yun lang. Bes, walang elevator. Bes. Ta.
Hindi, ako na.
Dun kasi ano.
Hindi, sa gilid para makahawak kayo dito. Sa gilid para makahawak kayo.
Ito, ang lakas ni mother.
Ah, sige, ano mo ito? Bakit? Puro kami dyan.
Sobrang bigat pa naman.
Ah, pero yan na yun.
Hindi mo yan na lang. Okay na yan.
Oh, okay na yan.
Si auntie.
Aga pa, pawis-pawisan.
Auntie. Sige, darating. Ay, may ano.
Ay, kuwan na lang yun. Tindahan mo ilalim.
Pauwi na kami sa... Ay, pupunta muna kami ng train station. Kasi dadalhin namin yung aming mga maleta.
Tindahan mo na ilalim mo.
Bawal na ito.
Kasi ang oras na kami uwi ay alas 3 pa ng hapon. So, magagala muna kami.
Ay, nasa baba pa pala rin. Pero escalator na lang yan pa.
Oo. May elevator man dito. Ayan oh. Elevator, oh, tayo oh. Kaso hindi nila ay mama. Yan, tara. Sige mo. Sige, pa.
Ito, kalalim pa.
Ano mang anong pipindutin?
Metro na, nakapindot na yun.
Ah.
M?
Oo.
Malalim pala. Andun sa pinaka...
Hinga-hinga yun.
Tsaka wala naman tao.
Sa pakilalim pa, no?
Buti.
Ay, pakatto dito.
Ang pababa pala.
Ay, bes, maganda siya nga ng videoan.
Videoan ko nga dyan pa.
Videoan mo kayo. Aka, escalator din pala ito na.
Papa, ipod nga pa.
Oh. Oh. Kaya pala may kadena siya, oh.
Paano kung masira ang kadena?
First time ko ang ano dito.
Ang lalim nito. Ilang feet kaya ito?
Ang mga person. Oh. Namangha si paring Asto.
Ang lalim.
Sa iha-iha na to?
<laughs>
Tsaka wala naman tao, ma.
Hmm.
Na culture shock si pare.
Tandaan ko ano mayroon ano CCTV.
Pareng asto. Ayun, may CCTV.
Ang lalim mo yan. Ano ito?
Sabi
Mamaya, dyan tayo daan kasi wala na tayong dalang gamit.
rin mangyan niya.
Oo.
Ngayon kasi meron tayong dalang gamit.
Pero kay, ihatid doon. Sasakay ba na ihatid tayo doon?
Nag-message sa akin yung boss ko. Ang ganda daw ng mga mata ng mga pusa.
Pinasahan mo siya ng picture?
Hindi, nag-post kasi ako sa Instagram. Tapos nag-private message siya sa akin. Ang ganda daw ng mga mata ng pusa.
Rico. Hawak pa. Hawak ha? Ma.
Baka maipit ang gulong niya na. Kailangan bago ko tanggalin na. Siguro ang lalim nito na hindi lang ito 20 feet, ano?
Malalim to. Ano ba? Binidyohan mo, hindi ka naman napindot.
Ayaw mo ito. Saan lakar tayo? Number.
Hindi, mag-ano pa ng number.
Ayun, 245.
Ang dami pala nito hanggang doon.
Paano kung lampasan ng oras?
Kahit isang araw mo dito maiwan, pwede.
Babayad ka, mag-extend.
Babayaran lang kung magkano isang araw.
Magkano na isang araw niya?
Ewan ko lang kung magkano. Dadagdag.
Dito ko na pala magbabayad ng kasi.
Di, upo pa doon.
Ay, meron pala.
Dito, dito.
Ah, haba. Uy. Ay din, mga kuwan.
Laglag.
Sungay ng ano na.
Ano yan? Ano yan siya?
Mga pang-camping. Souvenir nila.
Ah, souvenir. Souvenir. Hindi. Ayun, city daw. Ayan na, doon. Malay mo, baka makita tayo dito ng...
Tinero siya na ano?
Oo.
Sombrero?
Oo. Bakit?
Gusto mo pa?
Hindi, may sombrero ako.
Grey red ang kanya.
Yan din.
Anong gusto niya, Finland?
Souvenir. May sombrero naman.
Ah, ayan na. Hindi mga mainit naman sa Pinas. Hindi ka mag-bonnet doon. Hindi tayo sa kabila.
Ano? Walang chinilas. Mahulog. Ay, ang chinilas. Ano? Saan tayo? Dito. Dito tayo, ma.
Sa dumi man pala.
Dito tayo.
Saan si Papa?
Dito tayo pa. Kaso pag may upo ang ulo.
Tayo tayo.
Huwag na sa kabila. Sa kabila, huwag na.
Hindi, pupunta yan sa Sweden.
Ha?
Pupunta sa Sweden. Ay, may mga tao sa taas.
Isang araw lang na parada dito sa biyahe na.
Mamaya-maya, alis na ulit yan. Naghihintay lang yan ng pasahero.
Wala kayong na ano doon na alon na malalaki?
Meron naman.
Bakit sila mag-ano?
Naghahanap yan ng pagkain.
Teka lang.
Ano? Kaya tae.
Masagot.
Tapos paano mo nalaman na?
Ito, mama nag-jogging. Si mama. <laughs> Ang tuhod.
Viking Line, doon pala tayo uwi. May Viking. Kami CCTV nga naka-condensa.